Malaking suliranin ang kanyang kinaharap sa ekonomiya ng bansa. Ang pinakamalaking suliranin na kanyang hinarap ay ang kagutuman at kakulangan sa pagkain. Ang mga presyo ng bilihin ay labis na nagtaas, ngunit ang administrasyon niya ay ginawa ang lahat ng kanyang makakayanan upang tugunan ang pangangailangan sa pagkain. Pinalakas at pinabilis niya ang produksyon ng mga pagkain, maging ang paghahatid ng mga produkto sa mga komunidad ay kanyang pinamahalaan. Noong ikadalawampu ng Oktubre nineteen forty-three, ay nilagdaan ni Claro M. Recto, na itinalagang Foreign Minister ni Pangulong Jose P. Laurel, ang Philippine-Japanese Treaty of Alliance. Kasama sa mga lumagda sa naturang kasunduan, ay ang Japanese Ambassador to Philippines na si Sozo Murata.